Ito, magpapakain tayo ng, ng kambing. Inom ng gatas. Ito yung habit. Ito yung isa. Aaway pa. No, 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 no. You'll be fine. Yan si Brown Tail, pinapainom ko ng gatas. Kasi yung nanay nila, ayaw siyang painumin ng gatas. Kinikick itong si Brown Tail. Ito lang si, Bla- si Tarzan ang pinapainom ng nanay niya. Tapos yung isa, nakaseparate na. Kaya siya ay, ayan. Pagkatapos nito, papakainin ko naman sila ng hay. Ayan, bibigyan ko sila lahat ng hay. Ayan. Oh, finish na. Okay, thank you. So, bale ito naman papakainin ko. Itong nanditong kambing. Bibigyan ko sila ng hay. Ayan. Bye-bye! Kasi hindi ko siya pwedeng ilagay lahat. Sinasayang nila eh. Pag ano, pag may pupo na, ayaw nilang kainin. Ito, si, Be- si Bella naman ang ang papakainin ko. Ito, si Bella naman yung papakainin ko. Lalagyan ko siya. Ayan, no. Nalaga ano na. <laughs> Yes, ma'am. Ito na, look. Mahirap magpakain dito kasi <laughs> nagapanghabol. Oh, no, no, no. Lalagyan ko muna itong maliliit. Yan, yan ka muna. No. Yan, ayan sa inyo. Ayan, sa Bella. No, no, no. Tarzan, get out there. That's not yours. Huwag muna. Ito yun sa'yo. Oh. Come on. Ah, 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 ah. No, no. Come on. Yan yun sa'yo.
Kasi, kasi yung maliit na anak nito, ito, kinikick out ni Bella kasi kaya separate yung pag ano niya. Meron dito. Tapos yan, nasa ano siya, para hindi mga lahat. Kasi pag nalagay ko sa, pag nilalagay ko sa ano, sa ano lang, kinakalakat, at pag may, may ano na, may pupo, ganon, ayaw na niyang kainin, tapos inaamoy nila. Basta ganon yung, ganyan yung mga kambing, ano, maarte sa pagkain. Pag, pag nakita nilang may pupo, ayaw nilang kainin. Pupunta naman ako sa aking mga manok. At bubuksan ko yung manukan ko at papakainin ko din sila. Andito naman ako sa aking mga manok. So, pinagyan ko sila ng pagkain dyan. At ayusin ko yung tubig nila. Ayan. Ito yung, ito yung pagkain nila. Guys, ito yung mga manok ko. Ayan na yung mga, mga, mga manok ko. Labasan na sila. Yan. Kakain na sila. Ready na yung may tubig na yan. Paghapon, nilalagyan ko sila ng malinis na tubig para kinabukasan, naka-ready na. Yan. Ganyan yung ginagawa ko everyday sa kanila. Meron pa dito sa loob, nakapatong. Yan o, nakapatong. Eh, bababa na kusa yan. At, anong tawag doon? Iba yung kanilang ano, yung mga, mga, mga red kong manok, eh, iba ang ano doon. Iba ang kanilang pagkain sa, I mean, hindi sila nakakulong sa cage na yan. Sa, dito ang ano nila. Dito yung sa, malala, sa ibang manok. Yan.
Ayan. Mga ilang piraso lang naman sila, pito. Kaya dyan sila. Lalagyan ko na yan ng madami pagkain. Para mamaya tanghali, hindi na ako maglagay. Hindi naman nila nauubos lahat yan. Ayan, tama na yan. Ayan, kompleto na sila dyan sa loob. Lahat ng black kong manok ay nandyan na. Ah, pwede ko na silang iwan. At, ayun. Safe dyan kasi sila. Para hindi sila makain ng mga wild animals. Kaya kinukulong ko sila dito sa chicken coop metal. Yan. Maingay mga manok ko kasi mga masyadong ano, umaga na pala. <laughs> Yan. At, ayun, naka-ready na yung ano dito. Ayan, ilagyan ko ng pagkain. Ayan. At meron din silang tubig dito. Ayan. Yan lang yung ano ko sa umaga dito. Ah, ganap.